Wow! Tulog ng tulog. Talaga naman kala mo, pensyonado. Walang ginawa kundi matulog. Tignan nyo guys. Oh. Ayan, malinis ang aming harapan ng bahay. Kasi winalis ng aking bebe. Ayan. Tignan nyo guys, green na green oh. Ganda no. Oh, kalinis ng aming mo. Kasi nahulog, kahuhulog lang nun oh. Oh. Ayan ang aming punong napakalaki. Oh, sa kabilang bahay. Ayan, oh. Linis, oh. Winalis ng aking bebe ang aming, kararating lang yon galing school. Yun, kumain lang siya ng donut. Tapos, ikot-ikot. Ikot-ikot dyan. Ayun, ayun pa yung laruan niya, bola. Ayan, nilalaro niya kanina. Siguro, napagod sa kalalaro, nag-isip, nagwalis. Winalis niya yan. Paligid. O, di ba? Ganda ng kamyas namin. Green na green, no? O, di ba? At yung sunod naman na sunod sa akin. Hello, fans! Hello! Hi, fans! Fans! <laughs> Hello, fans! Kamusta na, fans? Ha? O, yan. Ang bayabas. Laki na ng bayabas. Ayan ang mga pensyonado. Tulog ng tulog. O, di ba? Ayun. Laki-laki ng aming malunggay. Oh, guys, tingnan mo. Malaki ang aming malunggay. Diba? Grabe, oh. Nilinis ng aking junakis ang aming paligid, nagwalis. Sipag niya kahit sa school, nagwawalis. Minsan susunduin ko yan sa school, makita ko may hawak na walis. Natutuwa naman din ako kasi natuturuan yung sarili niya maglinis ng kahit sa school. Ang laki-laki ng puno ng avocado.
Pinutol na yan. Tapos ngayon ayan. Alam mo iyang abokadong yan, yung punong abokadong yan, ang bunga niyan, alam mo, napakasarap. Kahit wag mo nalagyan ng asukal. Talagang kakaiba siya, tsaka wala kang makikitang ugat-ugat dyan sa bunga niyan. Sarap-sarap kamo niyang abokadong yan. Tapos, eto manggang yan. Yang manggang yan, pag namunga yan, ayan. Sobrang tamis. Grabe katamis niyan. Tapos, itong ano, langka. Pag yan ay ano, namunga, sunod-sunod. Oh, di ba? Saan ka pa? Laki naman ng ano nito. Ayun guys. Natutuwa ako dito sa halaman kong to. Sobrang laki. Kala mo, ano, yung, ano ba tawag dito? Yung ano ng kanin. Oh. Diba? Yung laki-laki. Tapos ang laki ng sipag ng anak ko. Oh, hello! Sabi mo, hello! Hello! Kasipag! Ay! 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 Oh, yun, mga pensyonado, oh. Oh. Ayan. Ikang! Ikang, bebe! <laughs> Laki ni Tarsier, oh. Pakala mo Tarsier, eh. Minsan umaakyat yan dun sa puno ng ano, ng bayabas. Yan. Sarap dito, presko. Pag gantong oras, napaka-presko dito. Ginhawa ka mo. Maalat ako.
Maalat to sa balat.
Oo, maalat sa balat. Ayan, oh. Oh, di ba? Alam mo, kahit sa bahay lang naman, marami kang mabibidyo eh. Basta maggagawa ka lang eh. Gawa ka lang, marami ka nang magagawang content sa loob ng bahay eh. Di ba? Yeah. Oo. Ayun na. Oh. Ah. Ay! <laughs> Mali pala yun. <laughs> Ah! Ah! Tingnan nyo guys yung ngipin niya. Oh, ang ganda. Ah!
Pogi yan. Ah, ang ganda-ganda ng ano, oh.
Moon.
Ayun ang moon.
The moon is gone.
Ayun, oh.
Patay na yung moon, oh.
Patay na yung moon. Ayan yung moon, oh.
Patay na yung moon.
Ayan yung moon, oh. Eto. Ang gulo ng moon. <laughs> Ang gulo ng moon.
Black siya, oh, ma.
Ang ginawa ka mo, presko.
Ma, tignan mo ma yung blue.
Pero ako naliligo ako 11 ng ating gabi.
Ma, tignan mo ma yung moon. Tignan mo yung moon.
Para sarap tulog. Oo, oo, half moon lang yan.
Ma, tignan mo yung moon.
Half moon.
Eh, tignan mo yung moon.
Oh.
Mayroon sa black yung may bilog.
Puro puno dito, guys, no?
Minamali daw yung isa. Sinabi daw may nakahanap daw ng dalawang moon.
Ikang! Ikang!
Nagsasamahan sila.
Ikang! Tahimik yun, no? Ayun, tahimik. Ay, Bebo, wag mo galawin! Oh, tahimik. Tahimik siya, oh. Bebo, wag mo galawin! Sinisira mo na naman yung halaman ko. Ayun. Thank you for watching. Please like and share my video.
Be.
Kung may share nyo. <laughs> Follow for more. Thank you, thank you so much.
Bush.
Babush!
Babush.